Nakapaggawa naman ng video tungkol sa pangingisda. Lagi na lang manok eh.
Parang tayo nasa ilog. Kalmang kalma pero mamaya yan. <laughs> Iyak-iyak na naman sa laot.
<laughs> Legit.
Shupo.
Ayan, na. Ah, shoot sa banga.
Wala, nadagdagan yung treble hook.
Ha?
Nadagdagan pa ng treble hook. Daming kawil. Grabe talaga siya.
Isa lang ang nakadali. Treble hook. Eh ano? Assist hook lang.
Ayan lang dinagdag mo?
Oo, gawa to ng ano, ng tropa. Si Master J R. Lure.
Yan, yan pala dinagdag mo kanina.
Oo, Lure Lab.
Akala ko treble.
Legit. Epektibo mga idolo. <laughs> Shout out kay Master J R. Legit ang assist hook. Assist hook lang ang malakas. Tsaka yung lure pala ni Master Wiggy. Oh. Ayan. Ayan, mabibili sa mga suking tindahan. Gatbit, Kabkaben. O isang kilo, isang, isang kilo na to, no? Isang kilo mahigit na to. Pwede na.
Dami na mga
Bidbid.
hindi pumapalag eh. Hindi lumalaban. Ibig sabihin, bigpit talaga, sumusunod lang.
Asugon, asugon, asugon.
Nagpapanggap. Nagpapanggap.
Asugon.
Nagpapanggap na ano.
Asugon.
Salok mo, ready natin yan. Salok.
Hindi, iba yung, iba yung bayo nito.
Oh, iba?
Pag bidbid kasi, luma, malayo na dapat yan.
Oh.
<laughs> Ay, ay, bidbid nga.
<laughs> Pakita na? Pakita mo na?
<laughs> Hindi, pagka ganun, ang hirap i-identify pagka ganito, pero parang feeling ko, iba. Talakitok.
No, hindi ko makita rin. Ah, bitbit niya.
Ay, bidbid nga.
Salok ang ano. Sa malayo nga yung bitbit, nandito lang na.
Hindi pinababa yung pamain ko eh.
Hmm. Bigyan mo ng isang dahil na dilag. Kaya naman nila laki. Hindi naman talaga sobrang liit eh. Ano ba?
Hmm.
Kaya naman eh. Paborito na talaga ng ganyan eh. thirty grams na yan.
Hmm?
twenty lang.
twenty lang.
Ganyan ganyan kumain ko eh. Ganyan na ganyan talaga. Bago nga lang yung sa'yo. Bako ko yan.
Ha?
Bako ko.
Bakoko daw. Sumasabay sa ibabaw eh.
Ano mo sunod? Bibidbid. Oh.
Ay, bakoko nga. Gigi, gigi.
Baka malaglag pa. Ala, kalawit na konti na lang oh.
Oo.
Kasi bako ko eh.
<laughs> Bakoko nga. Gusto ko yun.
Pistuhan ng bako ko yung pinuntahan ko eh. Hindi alam mo may bidbid dito. Di siyempre ng bako ko dito.
Ligit.
Oh, dito lagay. Baka makagamoy gas pa yan eh.
Ay! Sira.
Ito, pandaga na.
Lakas yan.
Hinila ko yan hanggang sa barko, hanggang dito.
No.
Wala, hindi ko na. Hindi yata nakita. Pag nakita yan, imposible hindi gatin yan.
Lakas sa asugod niyan.
Agad-agad niya, no? Di ba? Ang ganda pa ng mata niya, no? Sa mata pa lang eh. Kikita mo na yun. Pwede naman yun. Basta bayaran niyo tayo ng hulihin natin hanggang alas dose eh. Kaya, ay, paano kung pumasok yung bidbid? Ano, sige, bayad ka, dalawang libo. <laughs> Oh, talagang ayaw yata ng ugob talaga.
Ay, lapo-lapo.
Gusto ganyan-ganyan ang pain ko rin eh.
Hmm?
Ganyan din pain. Ayun, ano, kabit. Kaya lang ano na, gas-gas na.
Bakoko ba to? Ayan na. Lilipad na. <laughs> Hindi bakoko to. <laughs> Ay, sinubo ng buo.
Malamang, talaga.
Come here. Naku po. Dapat. Shoot. Shoot. Ay, subong-subo.
Nilunok talaga. Takaw.
Subong-subo. Wala talagang kawala to. Buti hindi naputol.
Hmm. Yun lang kawala nun eh.
Ha?
Doon lang makakawala yan pag nagasgas na nagasgas.
Oo. Sakit eh. Ang hirap. Lahat pasok.
Escape X pa oh. Kain ng kain. <laughs> Kain ng kain.
Dali. Putol na to. Sigurado.
Hmm.
Wala pa naman akong ano, dalang leader. <laughs>
Hmm.
Ano yun, ilang pounds?
thirty-one.
Sige, mamaya.
thirty-one yan oh, L B. Pero ang laki niya, zero point four five lang. Malaki pa nga yung zero point five oh. Yan nga, twenty pounds lang yan, di ba?
Hmm.
thirty-one yan. Bago nakakana yan, minsan nakakapatabidbid bago kayo pinapalitan. Iba nga yung nakakabit dito. Sogog. Kaya lang, pag nasubo talaga, lagot talaga. Iba kasi yung hawak na ano eh.